Hi guys, I'm with sir.
Vero.
So sir, question for you. When is the best time to invest in assets?
Pag sa tingin mong mag-earn ka ng malaking pera, so if you have a lot of money, savings, pwede kang invest sa ganong mga bagay.
So sir, nag-sales din ba kayo before?
When I was in BPO industry, which is call center, ang na-handle ko is telecommunication. So meron siyang sales.
Ano po yung nagustuhan nyo sa BPO industry?
Sa BPO industry, ano naman, open kasi no gender. Lahat pwede mag-apply. Also, marami ka din matututunan. Actually, lalo na sa English communication, mahahasa ka.
So sir, have you been in college?
Yes, I took up computer science. Maganda naman yung computer science, lalo na dun sa mga gustong maging programmer.
What is your current industry?
Ngayon, nasa legal and collection ako.
What is legal and collection, sir?
Kami yung nag-handle ng mga maraming field yan. Pwedeng loans. Actually, loans kasi collection eh. Meron kaming handle banks, house, tsaka car.
Ano po yung nagustuhan nyo sa legal and collection?
Hindi siya ganun kadaling trabaho, pero yung earning ng pera, eh, masasabi mo na, yung compensation is, masasabi mo namang okay.
It's more better than other industries ng corporate.
Hindi naman, sa lahat naman ng industry, pantay-pantay yan eh. Nasa sayo lang yan kung paano mo tatrabahuin. Kasi sabi nga nung manager ko, pag nasa trabaho ka, kailangan sarilihin mo yung trabaho na tinatrabaho mo. Kasi parang business yan eh. Kapag tamad ka, wala kang kikitain. Sa lahat ng industry, ganun dapat.
So sir, ito, alam naman natin na most of the Filipinos is lack of financial literacy. What is your best financial advice for them?
Medyo ano din ako dyan eh. Magastos ako eh. Matuto tayo mag-save. Dapat hindi laging luho. Dapat may goal tayo. Kunwari, nandito tayo sa corporate. Hindi all the time nasa corporate tayo eh. Kailangan nag-iisip tayo na in the future, ano yung pwedeng maging business. Kasi business talaga ang magpapayaman sa tao.
Ano po yung best financing advice na nakuha nyo from mentors?
Meron kang insurance, savings. Siyempre, hindi natin hawak yung buhay natin. Meron tayong backup. Makakatulong din tayo sa family natin. Hindi natin hawak yung buhay natin eh. Kasi may investment din sa insurance.
Next question, do you believe in God?
Oo naman.
How important faith for people?
Sa akin, sobrang important yun. Kasi kaya nga siya yung God. Siya yung all-knowing God eh. O nga sa kanya, omnipotent, di ba?
One and only.
Oo. Kasi wala tayo dito kung wala din siya. Wala tayong oxygen, wala tayong anything na yung mga nakukuha natin, di ba? Kasi meron Diyos.
Thank you, sir. Maraming salamat po at maraming na-inspire po sa sinabi niyo.